Tanong ng iba sa akin, magkano na nga ba yung sinasahod ko sa YouTube at saka sa Facebook sa paggawa ko ng mga content? Bago ko sagutin sa inyo yon, hayaan niyo muna akong i-share itong uh, isang uh, napakalaking uh, biyaya na nakamit namin ngayong taon na to. May twenty twenty-three, napagpasya namin na mag-asawa na kumuha ng bahay dito sa subdivision sa Montalban, Rizal. At uh, May twenty twenty-four, na-turn over na sa amin itong bahay. At isang buwan lang makalipas, napagpasyahan namin na ipagawa na kaagad namin itong bahay bago pa namin lipatan para wala nang magiging problema at wala nang magiging uh, istorbo uh, sa pagtira namin dito. So unahin natin dito sa may garahe. At pinagawa natin ito ng gate, tapos nagpalagay tayo ng bubong sa taas. Actually, yung unang uh, plano talaga dito is uh, maglalagay tayo ng taas, ano? At gagawin sana natin terrace. Ang kaso, di natin kinaya yung budget, ano, sa uh, building permit. Napakamahal pala ng building permit.
Pwede yan eh.
Kaya pinagpaliban muna natin to. At ang mahalaga, meron tayong garahe. Ayan, at uh, patapos na yung uh, garahe. May pintura na, makinis na lahat. So tara, pasok natin sa loob. Three times a week kami kung pumasyal dito na mag-asawa para dalawin yung paggawa dito. At uh, itong mga, itong mga gumagawa na pala ito ay uh, kinuha namin to, uh, pinakontrata namin yung buong bahay para hindi na kami magkakaproblema sa mga pagbili ng mga materialis. So sila nang bahala, basta magbabayad ka na lang. So ginagawa na namin ito, pumapasyal lang kami para makita namin kung ano ng development ng uh, pinagawa namin bahay.
Malakas.
So ayun, ito yung likod. Ayan, meron ng uh, hanging cabinet. Uh, yung lababo, ayan, ginagawa na sa tiles. Ayan. Tapos, uh, itong mini bar, ayan, ito yung pinaka-requested ko talaga para meron akong maliit na bar dito. Ayan, medyo mahaba-haba pa proseso to, pero talagang uh, tiyaga lang natin talagang antayin. Yan, yung bintana natin, uh, pinapalitan na rin natin at ginawa natin sliding window. Yan, natapos na. Yan, yung minibar natin, may ilaw na rin. At uh, halos tapos na, uh, pintura na lang ang kulang. Yan. Ayan, pinipinturahan na yung minibar. Yung pinto ng C R sa baba, ayan, nakabit na rin. Na-tiles na rin yung hagdanan natin paakyat.
Ayun, natapos na na magpipintura yung minibar natin. Uh, tuwan-tuwa na ako rito dahil uh, unang natapos yung minibar, ano. Ito yung C R natin sa baba. Ayan, madumi pa, pero kumpleto na yan siya. Kunting finishing na lang yan. Tapos, yan, uh, nagpakabit na tayo ng uh, internet uh, habang may gumagawa pa. Para paglipat namin, eh, wala na problema. Tapos yan, uh, nagpipinishing na sila sa mga dingding, nagpipintura na rin. Yung hanging cabinet natin, yan, uh, pinturahan na rin, ang ganda na. Tapos napalitan na rin natin yung ilaw. At dumating na rin yung upuan natin para sa ating minibar. Yan, at uh, meron na rin mga alak, konti. At yung uh, lababo natin, meron na rin uh, tiles. Tapos, uh, yan, na-deliver na rin yung dining table natin. Uh, unti-unti namin uh, nilalagyan ng mga gamit, ano, kahit na may mga gumagawa pa para makita namin kung ano yung resulta. Kung ano magiging itsura ng uh, uh, <laughs> sala natin tsaka ng uh, kusina natin. At pinalitan na rin natin ng ilaw yung dining table natin, ano, para bumagay dun sa lamesa natin. At yung ilaw sa sala, ayan na, nakabit na rin. At yan, uh, inuumpisahan na rin yung uh, T V board natin. Ako mismo nag-design yan at ako mismo yung bumili ng mga materyales ng mga yan. At ayun, unti-unti na gumaganda yung sala natin. At nga pala, ayan, may kinabit din akong uh, blinds, ano, para mas maganda tingnan yung sala natin. At uh, bumagay din yung kulay na nabili ko. Ayun, tapos na yung uh, T V board natin. Ayan, napakaganda na. Yan, dumating na rin yung washing machine natin na in-order. At uh, lahat ng furniture dito sa baba, ano, halos bago lahat. At dahil tapos na yung labas, ano, at wala nang gagawin, dinala ko na yung mga bike ko rito at para maikabit ko na rin yung mga wall mount para sa mga bike. At ayan, at uh, natapos na natin lahat, ano, nakompleto na natin yung mga bike natin, naikabit na natin lahat. At dahil dyan, akyat na tayo sa taas. So dito sa taas, ayan yung flooring, naka-tiles na rin. Ito yung room ng anak ko. Ayan, medyo maliit lang yan siya. Tapos ito naman yung uh, master bedroom. Ayan, ito yung kwarto namin mag-asawa. Yan, uh, pinagawa ko yung cabinet. Ayan, uh, naka-built-in yung cabinet na pinagawa natin. Tapos ito yung C R sa taas. Ayan. Ayan, ito yung mga pinto ng cabinet. Pinturahan na. Tapos ito naman yung uh, tokador. So dito naman yung cabinet, uh, sinisimulan na pinturahan. Ayan, oh, kulay puti yung loob dyan. Tapos yung tokador, pinipinturahan na rin. Naayos na.
At ito yung uh, cabinet natin natapos na. Tapos, ayan, nakabit na rin natin yung ilaw sa hagdanan. Napakaganda. Aesthetic na aesthetic yung dating. Tapos yung tokador, ayan, napinturahan na rin. Kulang na lang ng salamin yan. Yan. Tapos yan, pansin nyo yung hagdanan natin. Meron na tayong kinabit dyan na uh, rubber na nakalagay sa dulo ng hakbangan para hindi madulas. Tapos yung aircon natin, ayan, na-install na rin. Yan, kung saan namin binili yung aircon na yan, yun din yung mga nag-i-install dyan. May pinadala silang installer para dyan. Yan, tinitesting na kung maganda ba yung lamig niya. First time kong magkaroon ng ano, no? First time ko ma-experience actually na aircon yung kwarto. Tapos yung aircon ng anak ko ito. Ayan, window type lang siya. Kasi maliit, kaya kailangan ng split type. Ayan, at uh, yun, requested ng asawa ko yan, yung maliit na altar. Ayan, meron na rin nakalagay dyan. Tapos ito na, tcharan! Yan na yung kwarto namin. Napakaganda na. Diba? Ayan, may blinds na rin na nakakabit. At uh, yan, yung mga damit namin, dinala na namin yung ibang mga damit, yung mga hindi namin uh, ginagamit araw-araw. Dahil nga excited na kami, so halos uh, lahat na ng gamit nadala na namin. Kahit na hindi pa kami lilipat dito. Yan. Tapos yung room, uh, room ng anak ko, yan, inayos na rin ni Misis yung mga gamit. Yan. Yan, may mga lagayan siya ng mga laruan niya dyan. Tapos, ayan, dito na yung baba. Kompleto na. Pakita ko sa inyo, ayan. Ayan, nakakabit na yung T V. Ayan. Ayan. May mga gamit na rin kami sa kusina na nakalagay dyan. Yung C R, malinis na. C R sa baba. Ayan. Yan yung lagayan namin ng mga plato tsaka kutsara, ano. Ayan. Para malinis tignan, walang tray na nakalagay sa labas. Tapos, yan, yung T V, tsaka may wall, wall clock na napakaganda. Bali, naabot tayo ng dalawang buwan, ano, sa pag-construct ng uh, bahay natin. At ito na nga, ang pinakakaantay namin, ano, ang paglipat dito at ang pag-blessing ng bahay. So, August eight, yan, nagpa-blessing kami ng bahay at yun yung araw na yun na lumipat din kami. So, may konting handaan lang, simple lang. Ano, uh, in-invite ko lang yung mga kaibigan, mga kamag-anak.
Ayan, kukuha lang tayo ng catering para hindi tayo masyadong uh, <laughs> problema sa paghanda.
Maghahari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa pamilyang maninirahan dito. Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos na makakadal sa ating pusong diwa ang aral na gabay ng mag-anak sa kanilang buhay. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, papuri sa iyo, Panginoon.
Sumainyo rin.
Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Di may isang mayamang puno ng mga publikano na ang pangalan Zaqueo. Pinagsikapan niya makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya patakbo siya nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Zaqueo, bumaba, bumaba ka kaagad sapagkat kailangan ko tumuloy ngayon sa bahay mo. Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat na nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan na sabi nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian at kung ako po'y may nadayang sinuman, apat na ibayong sasauli ko sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito, hindi rin Abraham ang taong ito sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Panalangin ng bayan. Amang mapagmahal, loobin mo pamayanihan at tapat at pagmamahalan ng tahanang ito. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming dalangin.
Amang mapagkalinga, loobin mo maging bukas palad ang pamilyang ito sa mga kapuspalad, dukha at sawi. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming mga dalangin.
Amang may kapal, loobin mo maging masigasig ang pamilyang titira sa bahay na ito sa pagpapalaganap ng iyong paghahari. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming dalangin.
Aming Ama, sa iyong kagandahang loob, ibinigay mo sa amin ang iyong buhay at pagmamahal. Tangkilikin mo ang iyong namimintong angkan. Yamang ikaw ang pinagmumulan ng kanilang mabuting pagsasamahan. Iniluluwag namin ito sa pamamagitan ni Jesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Walang hanggang Panginoon sa Kristo, sa piling naman nagpapasinaya sa bahay na ito at humihiling na pagbabasbas sa iyo. Upang sa paglagi nila rito, madama nila ang iyong pagkupkop, at sa paglabas naman dito, makamit nila ang iyong pagtataguyod, at sa pagbabalik naman dito, kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok. Hanggang kami sumapit sa iyong inay na tahanan, sa aming maligayang pagkita sa iyo, Ama sa kalangitan, Hari namin nabubuhay kasama mo at Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang banal na tubig na ito ay magpaalala sa ating pagkaisa sa kamatayan at pagkabuhay ni Kristo sa pagkabuhay. Ama namin, sumasalangit at sambahin ang ngalan mo. Pasamin ang kaharian mo.
Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ngayon at kung kami mamamatay, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Amen.
Mapasa amin ang kaharian mo. Sala para ng pagpapatawad namin, kasala sa amin, kami sa lahat ng masama. Aba, Ginoong Maria, namumuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod ka pinagpala.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo makasalanan.
Kasalanan.
Makaintulong sa tukso. Sa langit ka.
Thank you so much sa mga sumusuporta. At lahat ng tagumpay ko ay aking inaalay sa Panginoon. At ito na nga, uh, sasagutin ko na yung mga tanong ng karamihan kung kumikita ba tayo o magkano ba sahod natin sa YouTube at Facebook sa mga content na ginagawa natin.
Lahat ng nakita nito'y nagbulong-bulungan.
Ang sagot ko ay wala, nada, wale.
Nakikinig siya sa isang makasalanan na sabi nila.
<laughs> Thank you so much.
Tumayo siya ngayon at sinabi, Panginoon, kung ibibigay mo sa
Hanggang sa muli. Peace!